Si ma'am ay kukunin yung kanyang CR at ang kanyang motor. Pang 1 month, eh, nai-release na yung kanyang CR. Ayan, o. O, ang nakuha niya motor ay ang Yamaha Fazzio. So, ilang buwan na yung motor natin bago lumabas yung CR? Ilang buwan, ma'am?
Magwa 1 month pa lang.
Yung 1 month pa lang, sabi ni mama, nailabas na yung CR. Dito lang yan, nasa Bike World Yamaha Santa Rosa branch. Ha? Yamaha Fazzio, mga kaibigan. Ito, available yan dito syempre sa Bike World Yamaha Santa Rosa branch. Dito lang yan, malapit lang sa Monde Nissin. Ayan, o. Dito sa Bike World Yamaha, napakabilis mag-release ng OR at CR. Mga kaibigan, ito yung patunay na sinasabi ko sa inyo na mabilis mag-release dito ng OR, CR, o yung, especially yung CR. Kasi napaka-importante na kapag bibiyahe tayo, kompleto yung dokumento natin. May OR at meron ding CR. Minsan, actually, minsan, totoo, minsan real talk, no? Nauna talaga yung OR ng mga motor natin. Pero mga kaibigan, ito, isang patunay at pagpapatotoo na mabilis lumabas ang CR ng motor dito sa Bike World Yamaha Santa Rosa branch dahil ito. Ayan, so hindi natin masyado ilalapit yung sarili natin doon kasi nga is medyo personal yon o may private. Si ma'am ay kukunin yung kanyang CR at ang kanyang motor ay wala pang 1 month, eh, nai-release na yung kanyang CR. Ayan, o. O, ang nakuha niya motor ay ang Yamaha Fazzio. So ilang buwan na yung motor natin bago lumabas yung CR? Ilang buwan, ma'am?
Magwa 1 month pa lang.
Yung 1 month pa lang, sabi ni ma'am, ilabas na yung CR. Dito lang yan, nasa Bike World Yamaha Santa Rosa branch. Ha? Ang kanyang kinuha ay ang Yamaha Fazzio. Ayan, o. Ayan, o, mag-release na. Ito yung CR na binibigay nila, photocopy. Totoo yan, photocopy lang talaga ang binibigay na CR sa mga motor natin. Ang original, syempre, hawak pa rin ng dealer yan o ng kasa. Yan, di ba? Isipin nyo, wala pang 1 month, pwede mo na ibiyahe ang iyong motor. Kasi alam naman natin na ang mga motor na katulad nitong Fazzio na to ay hindi mo siya pwedeng ibiyahe ng walang ORCR. At kapag nahuli kang walang ORCR, alam niyo naman, ang penalty niyan ay pwedeng unregistered ang iyong motor. Okay, so yun. Sabi ko nga sa inyo, ayan, i-release na yung kanyang CR. Siyempre may OR na rin yan, tsaka may CR na. Kaya yung kanyang motor, eto, yung kanyang motor na to, ito, ayan mga kaibigan, yan, yung kanyang motor na Ayan, oh. Tapos meron pa siyang freebies na, you know, freebies niya ay ang kanyang yung helmet. Oh, di ba? Mabibiyahe na niya kahit saan siya magpunta kasi okay na yung kanyang OR. CR. Yan, dito lang yan sa Bike World Yamaha. Ayun, napakadaming mga motor dito. Ayan, syempre may Sniper, yung Pacho, merong Mio Gear, ayan, iba't ibang klase. Syempre, NMAX, huwag niyo kakalimutan yan. Punta na kayo dito sa Bike World Yamaha Santa Rosa Branch. Okay, thank you!